Yes! Namumunga na yung talong na tanim namin. Ito na. Ayan. Yung iba, nanlalaglag pa yung ibang bulaklak. Ayan, bilog na talong. Ito pa. Yes. Mm-hmm. Ayun. Ito. Ayan, may mara, mag-harvest na kami. Yun. Ayan, mga bulaklak pa. Ayan. Ito. Ayun. Ito naman ay puting talong na bilog. Puti. Masarap itong puti. Ayan. Mga namumulaklak na yung iba. At dito sa loob ay puro bulaklak pa lang, pero mamumunga na rin ito. Ayan. Pag ang halaman, tanim ay alaga sa spray, ayan o, oh, mga bulaklak. Boom. Tsaka sili. Bago pa lang nahihinog ang sili. Ayan. Hello! Mga isang linggo pa at mag-harvest na <laughs> ng gulay. Ayun ang sitaw. Taas naman ng sitaw. Nasa kabila yung sitaw. Itong punong ito ang kinunan ng binhi ng talong. Ayan o. Tila mamamatay na rin. <laughs> Ah, mamamatay na nga. Tsaka yun ang kinunan ng binhi ng puti. Bilog na talong. Pero puti, ayan o. Gugulang, magulang na. Pero mamamatay na rin.
Yung mga okra, oh, tatanda <laughs> na din. Tatanim ng panibago. Okra. Yun. Yun. Meron din kami ditong kalabasa. Ayan. Hindi pa namumunga, bulaklak pa lang, ginugulay na. <laughs> Mas mahal pala ang bulaklak nito kaysa doon sa bunga.
Muntik na akong bumili ng talbos ng kalabasa kanina eh.
Di, o di ba may talbos na kalabasa dyan?
Paghalo dyan eh. Wala, bulaklak lang. Meron.
Ah, yung bulaklak ang nakita ko dyan. Marami na kaming tanim ditong kalabasa. Pero hindi makabunga. <laughs> Talbos pa lamang, bulaklak pa lamang, inuulam na. Oh. Ang salarin ng talbos ng kalabasa ayon. <laughs> Ayan, nasa kusina. Nanalbos na pala agad ng kalabasa yan. Paano bubunga? Eto oh. <laughs>
Hindi na pina,
Talbos ng kalabasa.
hindi na pinabubunga yan.
Okay. Tapos, dahon ng ampalaya. Yan ang ulam for today.
Ito.
Tsaka yan. At ang sahog, eto. Okay. Lutuan Blues. Ito naman yung tanim ko sa tabing daan, tab- tabing karsada. Ito, oh. May mga bunga na rin talong. Yan. Mm. Yung mahahabang talong naman ito. Yun. Yan. Medyo hirap ako ng konti nung ako itanim dito. Gawa ng nilagyan pa ng mga ganyan na uh, bao ng niyog para hindi masyadong magkaroon ng damo. Pero sa pag-harvest may katulong <laughs> na ako dito. Oh, yan. Nung isang araw mag-harvest sana ako pero naunahan na. Ayan, oh. Ayan, oh. Palalaking ko uli yan. Sana Tirhan lang ako ng konti, pwede na eh. O, yan, okay. Yun. Tsaka may papaya pa. Yan. Ito lang naman ang tanim ko sa tabing karsada ito. Yun, simula dito. Yan. Ayan. Ito yung ma maliliit pero mahaba. Ano? Okay.